Tungo po natin ang ating mga ulo at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Loving Heavenly Father, we bow down before you in humble prayer before we start with this Brigada Eskwela twenty twenty-two kick-off program. Let us begin by giving thanks that despite the circumstances, we found ways to carry on with the task with faith and trust so strong that you will be with us along. We ask for your blessing and help as we are gathered together. Dear Lord, as we take the first step in preparing our school for the opening of classes, which by now we still are uncertain as to when or how, guide our hearts and mind in the spirit of fairness, right thought, and transparent, reasonable decisions. Impart your supreme wisdom upon our activity so that this may reach a successful conclusion. Father God, we pray that all who are involved will use their skills wisely, feel valued, and help the students in their care to learn and grow, and the school to become their better home to go to. Bestow your grace and divine wisdom to all the DepEd personnel, to the P S D S, and our school head as prime movers, to the parents and other stakeholders. Bless us of our, uh, efforts and extending time and service so that we could cooperate and enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Thank you so much, dear Father God, dear Jesus, dear Holy Spirit. We ask all of this through Jesus Christ, our Lord, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen.
Uh, Alumni President, Mister Dile Vega, sa ating pong very supportive uh, S P T A President, Ma'am Isabela Maria Ambas, at sa kanya pong mga, ayan, mga very supportive officers ng S P T A. Sa ating po mga teachers na nandito ngayon, no? Alam ko naman po nandito lahat ngayon, at sa mga parents and pupils po natin ngayon. Sa inyo pong lahat, good morning! Akala ko walang sasagot, no? Okay, so alam naman po natin lahat na nalalapit na po ang ating opening of classes. Kaya ang tanong ko po sa inyo, excited na po ba kayo sa pagbubukas ng klase? Excited or excited? O, wala naman kayong choice eh. Excited lang talaga. O, di ba? Okay, anyway, uh, yearly naman po ay uh, uh, bago po mag-opening ng classes, ipinagdiriwang po natin ang Brigada Eskwela. And of course, nag-start na po ito ng August first and uh, magtatapos po ito sa August twenty-six. Now, ito pong Brigada Eskwela, ito po ay isang bayanihan, no? O tulong-tulong o sama-samang paghahanda ng ating uh, paaralan para sa pagbubukas ng klase. Tama po ba? So, sabi nga, it is getting and working together again as one. Ayan, so dapat ready po tayo dyan. Ngayon, ang Brigada Eskwela twenty twenty-two na may temang uh, tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Actually, this is a very timing uh, theme, no? Precisely because uh, we will uh, bring out other people again, no? Even our stakeholders at ang ating mga volunteers, no? To participate and contribute their time, their effort, their resources, and to help raise uh, support. Ano yon? Yan, ang paglilinis po natin ng kapaligiran, pagpipintura lang po, pagkaklaging, pagtitrim, no? Okay? Even yung paglilinis po ninyo ng uh, room ng inyong mga magiging advisors, or in short, paghahanda ng ating mga facilities, no? Para sa pag, pag, uh, pagdagsa o pagpasok ng ating mga anak na alam naman po natin na this uh, coming uh, opening, uh, tayo po ay balik face to face na. O, di ba? Gusto nyo po ba? Gustong gusto? O, yung iba gusto lang, iba gustong gusto. Ano po? <laughs> Ayan. Now, ladies and gentlemen, ang participation po natin ngayon sa ating Brigada Eskwela is not uh, limited only po, no, sa ating attendance or even sa ating fund uh, raising activities. Okay? Ito po is all about active engagement po natin sa ating children's learning. Okay po ba yon? Okay or okay na okay?
Oh, gusto ko lang pong excited lagi tayo. Ayoko na ganyan. Pag may tanong, may sagot. Okay po ba or okay na okay? Alright. Now, since, uh, so this time, uh, this time po, no, alam ko, no, after po ng ating pandemic challenge, uh, alam natin, let us revive, no, the spirit of participation, collaboration, cooperation, and willingness to help our school. Okay po ba yun? Okay. So, let us ensure, no, the welfare of our students. Para sa bata, para sa bayan. Oh. Sabi ng iba, amen. O, di ba? Now, sa lahat po ng nandito ngayon, sa ating mga stakeholders, sa ating mga parents, sa ating mga, sa mga teachers po, no, na napaka-active talaga. So, muli, magandang umaga at welcome po sa ating Brigada Eskwela twenty twenty-two Kick-Off Ceremony. Back to you, Ma'am.
Sorry po, may kodigo kasi ako. Isang maambon at mapagpalang araw po sa ating lahat. Um, kami po ay talagang natutuwa na makabilang, no, maging um, kasali dito sa ating Brigada Eskwela. Kung hindi niyo po maitatanong, ito po ang aking first time sa Brigada Eskwela. Ito po yung first time kasi dahil nga po nag-pandemic, no? Ito po talaga yung face-to-face ko rin na experience ng Brigada Eskwela. Ah, kasama po ng, may I also acknowledge, no, yung aking mga pamilya sa S P T A. Uh, I have here the officers with me. Can you all stand up para makilala naman tayo nung ibang mga magulang na hindi pa tayo nakikilala, puro lang tayo sa Zoom nakikita. Ayan po. Kasama po ng aking uh, pamilya sa S P T A, kami po talaga ay handang-handang tumulong at sumuporta sa pagbabalik eskwela ng ating mga estudyante sa Pinagbuhatan Elementary School. Um, may, pwede ko na po bang sabihin yung aming pong munting handog, munting regalo sa eskwelahan? Uh, sa lahat po ng aming mga naging proyekto, kami po ay talagang nagpapasalamat sa lahat po ng suporta ng mga magulang ng mga estudyante, lalong-lalo na po ng aming mga mababait, masisipag na mga teachers. Alam ko po, despite your busy schedule, you still took the time na i-forward po yung aming mga invites sa ating mga parents. And having said that, we have, uh, we will be donating um, some school materials for our uh, students. And uh, siguro ito na rin po yung isa sa aming legacy, no, sa aming, uh, para sa taon na twenty twenty-one, twenty twenty-two, nag-sponsor, i-sponsor po ng S P T A Yung pong missing flagpole para po sa ating eskwelahan. So we will be donating po um, in cash a total of fifteen thousand pesos na ibibigay. Kanino ko po ba ibibigay? Mamaya ko na lang po siguro ibibigay. And here we have with us yung total, mula po ito sa mga pondo na nalikom po natin, no? Um, if I will be given the chance, siguro po by opening of the classes, we can do a general assembly rin po. Para po ma-discuss po namin yung mga, hindi ko na po ipagmamayabang, no? Pero parang gustong-gusto ko talagang, talagang sabihin sa inyo ang yung pong mga maraming accomplishments po ng S P T A for the past ten years. Looking back, we just had our monthly meeting last uh, weekend. Looking back at our accomplishments, talaga pong nakakataba ng puso na sa loob po ng sampung buwan ay marami na po kaming nagawa para po sa eskwelahan, lalong-lalo na po para sa mga bata. We have here with us a total of, uh, for the school supplies po, we have five hundred pieces of ballpen.
Meron pang hindi nag-almusal. Sino po hindi nag-almusal? Ay, sino po nag-almusal na? Good morning! Yon. Naman, a-attend ng brigada, mga inaantok pa yata. Dapat yung brigada niya sa gabi gagawin. Mukhang gising sila sa gabi. Ah, una po sa lahat, no, magandang umaga po sa ating mga nagagandahan at nagagwapuhang mga guro ng Pinagbuhatan Elementary School. Ah. Siyempre, sa mga bisita natin, ano, yung dalawang dilag sa harap. <laughs> At siyempre sa mga magulang at mga mag-aaral na naririto, magandang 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 umaga po sa inyong lahat. Ito po si Billy Vega po mula po sa Pinagbuhatan Elementary School Alumni Association. Yan. Ah, taon-taon po, no, lagi tayong nagkikita, no, mula po nung naupo po ako bilang presidente ng alumni, doon, doon po ako na-expose dun sa nangyayari dito sa school. Nakakatuwa po kasi ah, ramdam namin yung pagiging bahagi ng alumni. Kahit graduate na po kami dito sa school, kahit graduate na kami, nararamdaman pa rin namin na bahagi po kami ng paaralang ito. Ah, nag-participate kami sa mga bloodletting. Yung nakikita nyo wash area dyan, kami nagpapintura niyan last year. Yan. Tapos, ah, ilang taon na yon yung nagpadala kami ng isang truck na rims ng mga papel, isang truck pa. Joke lang yun, yung isang truck. <laughs> Ah, madalas, taon-taon po, ang alumni po natin ay nagko-contribute, nag-share-share po yung mga alumni natin para meron po tayong maibalik dito po sa school, may maitulong. So, madalas nga po,
twenty-two dito po sa Pinagbuhatan Elementary School. So yun po, uh, una po sa lahat, uh, hayaan niyo po ako na makapagpasalamat sa bumubuo nitong kick-off ceremony at ang Brigada Eskwela. Uh, sa pamumuno po ni uh, Ma'am Principal, Ma'am Wilma, maraming maraming salamat po sa imbitasyon at sa pagpapa, uh, sa pag-invite po sa akin para makapagbigay po ng mensahe sa inyong lahat. At uh, pagbati po sa lahat ng ating magigiting na guro. Ayan, isang magandang umaga po sa inyong lahat. At sa ating pong mga magulang na nandito at sa ating din pong mga mag-aaral, isang magandang magandang umaga sa ating lahat. At sa ating pong mga kapwa stakeholders, ayun po, magandang umaga din po sa ating lahat. So yun po, uh, ang aking pong unang mensahe ay para po sa ating mga guro. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng bumubuo, ah, sa lahat ng guro dito sa Pinagbuhatan Elementary School sa pagpapakita niyo po ng uh, pagbibigay ng buong puso sa inyong uh, tungkulin, sa pagtugon sa uh, hamon ng inyong tungkulin. No? Bilang kayo po ang pangalawang magulang ng ating mag-aaral at uh, kayo po ang gabay nila dito sa paaralan para balang araw sila po ay maging successful sa kanilang uh, future. Ano? At gayon din po ang aking pagsaludo sa ating mga magulang na walang sawang sumusuporta sa inyong mga anak na kahit po tayo ay humarap sa pandemya, nagkaroon tayo ng krisis, ay patuloy po kayong nakaagapay sa inyong mga anak para magpatuloy po sila sa pag-aaral. Ano? At ang huling mensahe po para naman sa ating mga kabataan pinagbuhatenyo na mag-aaral, uh, nawa po ay makapagtapos kayo ng pag-aaral. Ano, bilang uh, sana nakikita, nakikita nyo itong pagtitipon na ito, itong kaganapan na ito, kung gaano kahalaga ito. It, uh, kayo ang pinaka ano nito.
Sa inyo pong lahat, sa inyong pagdalo, sa inyong mga donations, sa inyong pagtulong na walang sawang uh, uh, pakikisa sa mga guro po ng paaralang elementaryo ng Pinagbuhatan. At sasabihin ko po sa inyo, kung nandito na si Ma'am, siguro, yung mga willing pa po at volunteer na magbigay po ng mga fund donation. So, open pa po tayo, no? Makipag-coordinate lang po tayo sa ating, uh, <laughs> ayan, Brigada Eskwela Coordinator, kay Ma'am Ramilo. Yan, Marisa Ramilo. Tandaan po natin, ano pong strength natin? Unity. Unity is our strength. When there is collaboration, cooperation, wonderful things will be happen or will be achieved. Okay? So muli, maraming salamat po sa ngalan po ng pamunuan ng Barangay Pinagbuhatan sa pagmuno ng ating butihing principal, Doctor Wilma P. Soriano. Yon. Yun po yung pasasalamat po niya.
Ganon din po ng pamunuan at ng ating mga uh, ng ating paaralan at mga kaguruan. So thank you very much po. Salamat po.
Maraming salamat po sa mga energetic nating panauhin ngayong araw. Isang magandang buhay po sa ating mga mahal na panauhin, mga guro at mga magulang na naririto ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pakikiisa sa ating Brigada Eskwela Kick-Off. Sa nakalipas na Brigada Eskwela ay napagdaanan ang hindi inaasahang pandemya na sumubok sa ating katatagan, pagbabayanihan at pagkakaisa na hindi naging hadlang upang ipagpatuloy ang ating layunin na makapagbigay ng dekalidad na edukasyon at ligtas na paaralan para sa ating mga mag-aaral. Sa pagpapatuloy nito ay ang ating pagsunod sa safety health protocols para sa paghahatid ng ating serbisyo sa ating mga mag-aaral ngayong tayo ay kasalukuyang nasa New Normal Education. Upang matiyak ang kaligtasan ng mga magulang, manggagawa, mga guro, at iba pang school personnel na pumapasok sa ating paaralan, sila ay dumadaan sa thermal scanner para sulu- suriin ang kanilang temperatura. Gayon din ang pagpapatupad ng ating paaralan sa palagiang disinfection upang ating maiwasan ang pagkalat ng virus. Ilan sa mga ito ay ang defogging na isinasagawa two to three times a week sa iba't ibang bahagi ng ating paaralan. At ang paggamit din po ng U V light at U V sterilizer para naman po sa mga kagamitan na dumadating sa ating paaralan. Ang lahat ng mga ito ay naisagawa at napagtagumpayan sa nakaraang Brigada Eskwela na may temang Bayanihan para sa Paaralan.
Sa puntong ito, ating tunghayan ang maiksing presentasyon bilang pasasalamat sa mga minamahal nating mga magulang, volunteers at stakeholders na nagpahatid ng kanilang tulong, donasyon at suporta para sa ating matagumpay na Brigada Eskwela. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Very supportive na S P T A President, sa ating alumni President, uh, sa ating mga magulang po dyan na nandyan, na patuloy pong uma-attend at nagbibigay ng suporta sa mga kanilang mga anak. Isang magandang umaga po sa ating mga kapwa ko guro dyan. Uh, handang-handa na ang ating eskwelahan sa pagpasok ng ating uh, taunang panuruan twenty twenty-two twenty twenty-three. Natapos na po yung dalawang taon natin na new normal. Ang tawag na natin ngayon ay now normal. Okay po ba yon? Ayan, kasi face-to-face na tayo. Sana harinawa, uh, patuloy ang uh, pagkaunti ng mga cases natin para patuloy po ang ating normal na pagpasok kasi lahat na tayo ay ano, nabubuli na sa kaka-online at saka sa kaka-virtual po. So, yung pagpunta niyo po dito sa pagsuporta dito sa ating Brigada Eskwela, taunang programa ng ating DepEd na inilulunsad sa ating paaralan o sa bawat paaralan po, ay suporta na hindi matutularan na ibinibigay ninyo sa inyong anak. Hindi po para sa ating paaralan, hindi po sa guro. Yung ginagawa niyo suporta at pagpunta niyo po dito ay suporta po ninyo yan para sa inyong anak, sa kanilang kinabukasan. Ang pagbibigay